Ang alamat ni Maria Makiling. Sa isang lugar ng Makiling ang ngalan, may nakatirang mag-asawang Diyos at Diyosa. Sila ay may anak na babae na nagngangalang Maria. Kilala ang kanilang pamilya bilang mabait at matulungin sa kapwa. Lalo na sa mga nangangailangan, kung kaya mahal na mahal sila ng mga tao na nasa kanilang paligid. Noong mga panahong iyon, ang mga Diyos ay binigyan ng kapangyarihang makihalubilo sa mga mamamayan. Isang araw si Maria ay nakita ng isang makisig na binata, at dahil sa kagandahan nito ang binata ay umibig sa kanya. Palagi na siyang inaabangan nito mula noon. Hindi nagtagal ay naging magkasintahan sila na nakaabot naman sa kaalaman ng mga magulang ng dalaga. Agad namang inilayo si Maria sa lalaking iyon ng kanyang mga magulang. Sapagkat hindi maaari na ang isang diyosa ay umibig sa isang mortal. Dumating ang panahon na si Maria ay naging Panginoon ng Makiling. Naging mabait din siya sa mga tao, ngunit noong kinalaunan nag-iba ang pag-uugali ng mga ito. Dahil sa pagbabago ng salinlahi, pinairal nila ang kanilang pagkaabusado at hindi na nila naisasauli ang mga kagamitan na hinihiram nila kay Maria. Si Maria ay naging mapagpaumanhin, ngunit sinuklian pa rin siya ng kasamaan ng mga tao. Simula noon, hindi na nakapagtimpi si Maria at unti-unti na itong nagalit. Hindi nagtagal ay kumidlat, kumulog at umulan ng apoy. Yun ang kanyang ibinigay na sukli para sa mga umabuso ng kanyang kabaitan. Hindi na siya nagpakita sa mga tao simula noon. Kung pagmamasdan mo ang bundok ng Makiling, mapagmamasdan na tila ito ay isang nakahigang babae na mahaba ang buhok.